So, ayan na mga karampa, alis na kami.
Nag-helmet ako ah.
Bakit? Umiyak ka ba?
Hindi. Ano ko, closing ako sa
Ah, closing. Saan?
opening sa closing.
So, ayun na mga karampa. Aalis muna ang inyong mga rampadora, guys. Maghahanap muna ng hanap buhay. So, nawala yung salamin ko kasi pinaglaruan yata ng mga bata. Kaya nawala yung mga salamin ko. Ayan. Malayo yung lalakbayin natin. Si Ann ang angkas natin mga karampa. So, ayan si Ann sa likod natin ngayon. Ayan. So, nakakumboy sa atin yung kotse. Kaya lang nawala oh. Tiningnan natin sa side mirror, nawala na naman yung kotse. Wala pa no?
Wala.
Dito siguro yun sila dadaan no? Dito.
Oo, dito.
So, ayan. Nawala na naman yung kotse. Baka bumili sila ng yelo mga karampa. Dito natin sila antayin. O mauna na lang kaya tayo, Ann.
Sige, sige.
O yun, mauna na lang kami. Hindi na namin sila antayin kasi mga nakakotse yun guys. Yung iba namin kasama, nandun na. Sila nakakotse kasi eh, nakabike lang kami, charot. Layo ng lakad namin. Dapat nagdala ka ng cellphone, Ann. Para magbablog ka rin.
<laughs> Ano kay Danica?
Ha? Para magbablog ka rin, Ann. Bumili siguro yun ng yelo sa Alfamart.
Baka.
Kasi hindi agad nakasunod sa atin.
Ito nakagawa kagabi eh.
Ha?
Hindi nakagawa kagabi.
So, ayan na guys. Oh, ang ganda ng bundok guys. Kaya lang hindi natin mabidyohan dahil yung camera natin eh. Ayan na sila sa likod natin. Sila ba yan? Ay, hindi. So, yun na guys. Nasa highway na tayo. Kaya, kailangan na nating sila na bahala bumili ng yelo. Hala, wala kang helmet, Ann. Manghuhuli yata ito.
Na.
Alis ako lang.
Shoot. Wala tayong salamin mga karampa, kaya tiyaga-tiyaga tayo sa ano. Grabe ang usok ng jeep, oh. Grabe. Wala pa, dapat pala talaga nag-face mask ako eh. Grabe ang usok ng jeep.
Tating yan ko.
Oh, wawa rin to. Ba't naka-hazard-hazard? Naka-hazard siya. Ba't siya naka-hazard? Grabe, ano ba yan? Grabe yung air pollution nitong jeep na to ah. Baka. So yun guys. Malayo na yung narating namin ni Ann. Nasa tuktok na kami ng bundok.
Grabe, napuwing ako ah. Mga karampa, pasensya na kayo ah. Oo. Hindi pa sila nakasunod sa atin, oh.
Hmm?
Hindi pa. Hindi pa sila nakasunod sa atin. Oh. Oh! Diyos ko! Diyos ko, Lord! Huwag naman ganon, aso ka. Oh, mamatay ka, damay-damay na.
Dapat alerto lagi sa ano, eh.
Oo nga eh.
Preno, eh.
<laughs> Kaya, kaya nga talaga eh. Alerto ka lang talaga sa preno eh.
Oo.
Diyos ko! Ano ba tong aso na to? Nandadamay pa. Huwag kang magpakamatay. Huwag mo kaming idamay ni Ann. Gusto pa namin ni Ann mabuhay.
<chuckles>
<laughs> <laughs> Gustong gusto.
Gustong-gusto pa.
Lumalaban pa kami kahit anong mga pinagdadaanan namin sa buhay.
Tama.
Oo, oh, di ba Ann? Tama naman, di ba?
Oo, oo.
Nawalan ka na ng pag-asa, nawalan ka na ng gana, nawalan ka na ng lakas, still, andyan pa rin, lumalaban.
Oo. Wala dati sumuko, eh.
Di ba? Laban pa rin hanggat may hininga. Saka na tayo susuko pag si Lord na kukuha ng hininga natin. Oh Lord. Ganda ng tubig sa Wawa, oh. Ang linaw, Ann.
Oo, lamig nga, oh.
Shooting, wala pa naman ako swimsuit. Mag-swimsuit sana ako, dadala akong two-piece. Sabi ni Dulapan, ako mahal, para kang timang. Galit na galit yun eh. Galit na galit eh. Sabi niya, malas ka sa buhay ko, leche ka. <laughs>
<laughs>
<laughs> Malas ka sa buhay ko, leche ka, leche ka, leche ka, malas ka sa buhay ko. Malas ako sa buhay niya, tangina mo. <laughs> Malas sa buhay.
Ayaw ni kuya.
<laughs> Oo, sabi ko nga sa kanya eh.
Ganda.
Ayun, ang ganda.
Ganda.
Ganda talaga, no? Hindi lang mabidyohan kasi. Dahil yung video natin eh, hindi umiikot. Yan ang laging ano ni Dulapa eh, words niya. Malas ka sa buhay ko. Oo, pagalit na, <laughs> pagalit na galit na yan sa akin. Litsi ka, litsi ka. Pangit ang ugali mo.
Ba't ganun ang sinasabi niya?
Ha?
Ba't ganun?
Oo. Litsi ka, litsi ka. Malas ka sa buhay ko, ang pangit ng ugali mo.
<laughs>
Na ganun ako niyan, An. Kala mo. Pag-asar-asar na talaga yan siya. Asar talo, mabilis maasar talo yan eh. Litsi ka, litsi ka, litsi ka. Malas ka sa buhay ko.
<chuckles> Pag gano'n galit na yun.
Ganun siya. Oh, galit na galit na yun. Aalis na ako niyan, An. Nanahimik na ako.
Oo, para hindi lumala.
Oo, alis ako. Pero yung mga sinabi niya sa akin, hindi na nawawala. Nakatatak na sa akin.
Oo. Pero masasanay ka na din.
Nakatatak na sa <laughs>
Kasi pag alam mong ano, gano'n ang sinasabi niya, alam na galit siya.
Le- Litsi ka, litsi ka. Lagi yung sinasabi niya sa akin. Aalis na ako eh. Oh, ganda ng tubig, An. Wala pa naman akong swimsuit, An. Lalo na sa Secret River, An.
Ano?
Lalo na sa Secret River. Ganda ng tubig doon.
Kaya nga eh. Sa may Flora?
Na. Hindi! Diyan, sa Wawa.
Ay, aakyatin pa sa ano, sa taas.
Me. Oh, akyat pa. Oh, akyat pa. Akyat pa dyan. Nasaan kaya yung motor nakapark noon? Saan kaya nakapark ang motor noon?
Di ba dyan? Meron parking na dyan.
Oo, wag tayo dyan. Dito tayo sa
Tayo.
doon.
Pero yun, doon sila magpa-park, di ba?
Oo.
Saan magpa-park?
Dito. Kuya, parking? Baba ka, An.
Yan.
So, ayan na. Ipa-park na natin, ipa-park na natin yung motor natin mga karampa.
Doon, para malilim doon. Tagal ba kayo?
Ha?
Tagal, tatagal ba kayo?
Oh, magtagal kami.
Hindi doon, doon. Eh, ano mo lang.
So, ayan.
Yan, yan. Okay, yan, yan.
Oh, bangga pa. <laughs> So, yun na mga karampa. Nandito na tayo ngayon sa ating area. Nakapark na yung motor natin. So, tingnan natin yung next.